Ayun po, sa episode na ito, ano po, andito po tayo ngayon sa area number, ano po, number two. Gawa po ng ating lilibutin na po ngayon yung mga saging po dito. Oh, at sayang po naman kung uh, lalambog pa ba. Yun. Yung isa, oh, pwede na. Nakabuwal na po. Oh. Yun. Pero tataba pa naman po are. Ito na may safety na ano. Biyain na kaya muna oh. Safety na naman po ito dito. Kumbaga nakabuhol na. Suma- sumampit dito sa niyog. Hindi na muna natin titibain. Ah, mas uunahin po natin yung mga nakatayo ba. Gawa ng safe na naman siya eh. Oh, sayang lang kung matutumba ng payat. Ayun isa oh, hinog na rin oh. Dami nang nalaglag pati oh. Ya, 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 ya. Ya. Yo. Hmm. Ya, ya, na isang buwig. Oh, tigas. Yo. Gala pa po tayo dun sa iba.
Itong isa, sumampit na rin. Ah. Nagsampitan na po. Oh. Kuhain na rin natin to. Yeah. Dos buwig. Medyo nadadaig na po ng ibang tanim rin saging. Oh. Nasusukob na po ang dahon ay. Kaya para kung papan, mapapansin niyo po, para hindi na sila direct sunlight. Doon pa po tayo sa kabilang banda. Oh. Pansinin niyo po, matatangkad na po yung saging. Dapat po kung tutuusin, ang senyoreta ay parang medyo maaabot laan po ba? Oh, yung hindi kataasan, pero ito kasi tataasan siya ng saba. Oh. Gawa po ng hindi na sila nadidirect sunlight. Ganyan po ang halaman. Opo, pag kayo napadami rin ng tanim, disik. Yung mga iba pong gitnaan ay hindi na rin po nagbubunga ng ayos. Oh. Dami bunga oh. Ay, ilang buwig. Pabinhian. Dito po muna ari. Tayo sa kabila. Hindi po tayo sa bandang kabila. Aba, bukas pati rin ano.
Bukas ang bahay ah. Hindi ko nalimutan ipadlock. Tigas pa. Mapapayat pa po. Atin lang akong babawasan ng dahon. Bawas dahon na lang po para hindi mabalda. Yeah. Parang pwede na rin po yung lakatan. Oh. Wala nang dahon eh. Subukan po natin tibayin yan. No? Wala nang dahon. Ibig sabihin pwede na siya. Eh, eh, ang pagkaano naman. Super payat pa. Payat pa po. Atin chinichik lang po para hindi siya malabog. Ah, eh, payat na payat pa nga. Ayapang pa po.
Yan, ang bilis pong dumamo dito oh. Ari nung nakaraan yung aming guitar scatter oh. Ang kapal na uli. Parang ano lang eh, oh. Two weeks, one week. Kapal na uli eh. Yo, goods na po. Nakatiba po tayo ng dalawang buwig. Tayo kukuha na ilang kalamansi oh. Maigin sa ubo. Dami oh. Kapal. Ari po, kukuha po tayo kalamansi oh. Ah, ang daming bunga oh. Isa rin po ito sa magandang pagkakitaan po, kalamansi oh po. Kumbaga ito po ay diretso po bang bunga? Lalo na po dito sa lugar namin, gawa nang siya ay yung anong tawag dun? Yung hindi po ba, kumbaga kung iisipin po natin ay ano ba, katabi siya ng mga gubat, rainforest po ba ang tawag dun? Yan, ganyan po itong kalamansi. Kaya mas ma nagbibigay siya po ng maganda po ba ng bunga dito. Pero ito ho, ang nagiging sanhi po nito, uh, namura din po ng pagkamura, opo, yung halos ten pesos, yan, ang per kilo. Pero pag po naman tumaas, yun, nagwa one hundred rin.
Ito po ay pag ikaw ay merong ano, dati po tayo madalas din dito ay, basta pag malalaki po yung kalamansi natin, mga eighty piraso, ah sixty. Pag kayo maliliit, bilang ka ng ano, eighty to ninety. one kilo na po yan. Dati po ganun ang gawa namin, at tamad kumuha ng kiluhan, oh, bilang. Kumbaga po may order na tatlong kilo, yung sa mga ganun lang po naman. Kami magkakapatid yun, kukuha lang ng uh, tige eighty piraso bilang. Kaya po pumasok sa isip natin na ating ini-estimate. Sakto nga po, kung bagay kumulang, umunti kumulang ay ayos. Oh, yan. Kalamansi, may pong gamot sa ubo-ubo. Dami ngayon bunga ba? Kakapal oh. Kita kaya? Napapakita ko po sa inyo kung gaano kakapal ang bunga ng kalamansi. Ganyan po kakapal ang bunga. Oh. Kahit po walang babaan ng camera yan oh. Ano? Yun nga po. Ang masasabi ko po sa inyo ano, si Kabis Friend Butog. <laughs> Ibig sabihin ay, kaya, sabi ko po ay kayang bumuhay na po ba ng pamilya nga. Ay kaso nga po, kumbaga pag nasa, yung nasa aktual na po, minsan po ba parang hindi man ano, kumbaga parang tempo tayo pumupokus pa sa iba. Pwede naman pala sana dito, kumbaga uh, para po sa akin, kumbaga para bang hindi pa, wag po naman sana mamasamain, ano, kumbaga walang kakontentuhan po ba? Kumbaga andyan na, pwede na, prepare, preparado na, ba't nag-iisip pa rin ng iba, ano po? Kumbaga naghahangad pa siguro ng iba. Yun po naman ang para po ba sa aking, kumbaga, idea. Yeah, kumbaga tayo, pwede tayong pokus sa pokus lang dito. Lahat kalamansi, oh. Kaya niya nang bumuhay. Pero mas iniikutan pa ba yung iba? Nagtanim pa ng kung ano-ano, ano po. Hindi ko ano kung anong masasabi natin doon sa tawag na yun. Walang kakontentuhan si Kabis Friend. Ano? Yeah, kung bakit nagkukumpara na po tayo sa ating sarili ay. Ay po, tayo naman hindi ano. Naan pa. Oh, ah, dami na rin. Kalilintog pa. Oh.
Nabali na ho ang sanga. Yan. Ang ino na lang po natin ngayon, no, ay yung saging. Oh. Pinaka priority natin pong ipinunta dito. Meron po naman tayo natiba, dalawang buwig. Dami pa ayo, ah, ah. Ay kakapal. Dami na rin. Mm. Ay po, may kalamansi na tayo. Ayan po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan, naulan ah. Yan po isang pag-ano natin, kumbaga priority natin ipunta po dito ay yung mga saging. Hindi tayo nagdami na rin po na rin ano, kalamansi. Ayan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po lahat. Happy lang po. Bye.